Welcome back nga ulit sa aking channel, ano, REXX Adventure, ano. Uh, maraming salamat sa patuloy na pag-subaybay uh, ng aking mga video at other tutorial, ano. Uh, don't forget to like, comment, and share at pakiclick na rin po ang uh, notification bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa aking mga video. Salamat! Okay, this time guys, ituturo ko sa inyo kung paano ang tutorial sa pagkuha ng uh, National I D through online, ano, kung paano mo itatrack ang inyong National I D. Kasi napakarami pong hindi pa nakakuha ng National I D sa atin. Iba nga ay nabutan ng three years, four years, hanggang ngayon hindi pa nakukuha. Ngayon, ito po ang pinaka-easiest way kung paano mo kukuhanin ang iyong National I D through online at kung paano nyo itatrack.
Mahanap or ma-track. So, click the Google Chrome, search natin yung tracking dot philpost dot gov dot p h. Tapos, click natin guys. Ito yung lalabas. Enter tracking numbers. Question, saan nga ba yung numbers natin or tracking numbers? So, during na nag-interview sila guys sa National I D, may binigay na slip. Doon makikita yung tracking numbers na twenty-nine numbers guys. Diyan natin i-encode dyan sa enter tracking numbers. So, twenty-nine numbers po guys. Tapos, click natin yung view history dyan sa baba. Tapos, eto yung lalabas. Which is, ayan na, nakikita na natin yung receipt at dispatch. So, ganun kasimple guys kung paano natin makikita. Pwede nyo nang maklaim yan at puntahan doon. So ayun guys, thank you for watching. Hopefully you subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell below para at least updated kayo sa mga bago kong videos uploaded.
Okay guys, thank you for watching. Sana meron kayong panibagong natutunan sa aking uh, vlog na to. Bye-bye!